Taghan kayo.
Tabangan.
Wow. Ah, grabe. Sariwang sariwa. Manamis-namis pa mga kababayan. Ewan kung anong isda to. Pang ulam-ulam. Yan, ganito yung ginagawa namin mga kababayan pag malakas na yung amihan. Yan, no? Tamban. Ang dami mga kababayan. Oh. Ito pa, oh.
Tulis. Tamban tulis.
Yan, grabe kasarap niyan sa kinilaw. Yun. Yan mga kababayan, no. Palibre na naman tayo pang ulam. Pa. Yan, kumain na naman mga kababayan. Abutan kayo dyan. Yan mga kababayan, no. Grabe, libre na naman yung ulam natin. Dami. Ito. Ayos. Makarami tayo ng ulam. Ito na naman. Grabe kain mga kababayan, no. Paano lang kumakagat. Yan mga kababayan, no. Grabe, oh. Taghan kayo. Kailangan mabilisan mga kababayan kasi hanggang alas 8 lang yung kain nito. Maya maya wala na yan.
Ewan na gutom na tayo mga kababayan.
Oh, sabitan pa ito. Dito tayo magkikilaw, dito tayo kakain ng agahan para makarelax. Bale, pipili lang tayo dyan ng ano, kikilawin natin, pero tingin ko parang ito yung masarap ngayon, yung tamban.
Tabangan.
Kinilaw na tamban.
Aray, dun.
Malagpak kita po niya. Pangan.
Bale pag nagalaot kami mga kababayan, kanin lang talaga yung dala namin, tapos suka. Yan, tapos pag nakahuli kami, doon na kami ano, kikilaw ng pangulam para makakain. Pampasarap. Yan. Mekos-mekos na natin. Wow. Siyempre pag kinilaw, kailangan may sili. Ito yung pinaka pangpakagat niya. Lagyan natin ng sili. Yan. Grabe sarap nito mga kababayan. Okay. Agahan. Yan yung ulam natin. Kinilaw. Ngayon ganyan lang kasimple dito sa probinsya mga kababayan. Kahit maglaot ka lang saglit, masarap na yung ulam mo. Ah, grabe. Sariwang sariwa. Manamis-namis pa mga kababayan. Kakahuli lang natin, kinilaw natin kaagad. Grabe, ang sarap talaga ng isda pag sariwa. Tapos dito pa tayo sa payong kumain. Grabe kasarap. Bali yan yung sa amin mga kababayan, sa gilid. Sarap talaga ng kinilaw pag sariwa. Yun, katatapos lang natin kumain mga kababayan. Bale ngayon yung gagawin natin, mag-subid na naman tayo gamit tong nakuha rin natin sa ano, sa bira-bira. Yan yung ipapain natin. Tapos pag wala tayong nahuli, diretso na uwi. Kasi maya-maya dyan na yung amihan. Alright, hanggang dito na lang.